Hi guys. Ayan kami ni Margie guys.
Ayun na, seven eleven dito sa tabi.
Hoy, tawid na ba?
Oo.
Baka mamaya masagasaan tayo. Lukot ka.
Oo. Ayun, no, seven eleven. Sarap.
<laughs>
Sarap, guys. Shout out sa malakas sa mamalupitan, dudes. Ito, may kainan din dyan, no?
Shut. Ano naman yan dyan? Seafoods.
Oo, parang gano'n.
Parang seafoods.
Ang daming kainan dito.
<laughs> Hello guys! Ang mga vloger nakikita ng mga vloger. Hindi guys, kasi uuwi siya sa Pilipinas. So, nagkita kami ngayon kasi magpapadala ako sa anak ko. Sa Maynila lang siya guys eh. Kaya, madali lang tuntunin.
<laughs> Ay, mag-up na ako, sis ano eh.
<laughs> May papadala ko sa anak ko.
Sige, lakad lang. Sige, mag-up na ako.
Oh, sige na yan.
Maambon.
On.
Bye-bye. Maririnig niya na uuwi ako.
Wala pa, hindi pa bawa.
Hindi. Nagbaba maririnig niya. Oh, puta, oh, hindi nila alam uuwi ako. <laughs>
Bakit? Ay, ang sa pasalubong. <laughs> Pag-uwi sila, pag-uwi.
Oo, oh, baka sabihin. Ang marinig ng kapitbahay, uwi nga, bili nga mo, ganyan.
Pag-uwi, uuwi pala si Margie, ang pasalubong. Ang dami ah. <laughs>
Hindi nga ako lalabas.
So, ayan guys, dito kami.
Ayun, doon, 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 doon. Diyan, doon ang Papsmiran. Doon pa, oh, Papsmiran. Hoy, doon ang Papsmiran.
Ayan, ang building. Oo.
Oh. Alam mo, babalik ako.
Ayan. Ayan kami guys. Ikot natin ang camera. Oh, tawid na ba?
Di pa, hindi pa rin. Ano pa nga eh.
Anong oras na ba?
Maaga pa sa alas singko.
Maaga pa? Oh, sige. Tapusin ko to hanggang ano, thirteen minutes.
Ba't thirteen thirty lang ano, dun sa, ayun na, go na, uy.
Uy, ang go, go, go. <laughs>
Diba?
Ang bigat.
Yan, guys, dito kami, oh, dun. Ayan, si Sis Jocelyn, oh. Charot!
Hi!
Nag-vlog din siya, guys. Pang premiere niya.
<laughs> Parehas kami.
thirteen minutes. Eh, ako, ang premiere ko, mahaba eh. Umabot twenty, thirty.
<laughs> Oo. Ah, ganon.
Oo. Ito yung ano, dito ko bumili ng gulay. O, tingnan mo, wala na. Oh.
Ay, sarado na. Ay, di ba balik ka na lang, ah? Malapit ka lang naman dito.
Ano pa na ng damit? Sa pinakauna.
<laughs> Nagmamadali siya, guys. Bukas pa? La, sarado na sila. Ay, naku, wag na. Ano yan, G? Okay? Ay, dyan ba yun? Ah, dito pala yung bilan ng mga Taiwan nga, ano.
Oo. Hindi, papunta tayo kay Manila. Parang kabisado mo.
Magkano, G?
one thirty lang.
Ang isa?
Oo. Ay, pala, yun pala, tatawagan mo pala.
Oh.
Buti sinabi mo. Kasi si Yeng uuwi. Magpalit kami Singapore sa akin. Kanya yung ano, Thailand.
Ah. Dito pala yung bilihan ng mga Taiwan na t-shirt.
O, alam mo na ngayon. Tuwing Sunday lang sila, tinanong mo.
Oh, tuwing Sunday lang.
Oo.
Anong kulay sa'yo?
Red. Ito, oh.
Red?
Ano?
To Saoshin, one, one, uh, oh.
one fifty?
Ipay, oh, ipay also, oh.
Eh, pa, one fifty pala.
one fifty na pala.
Size iyang, ipay o.
Ayan guys. Oh.
Dapat ko na sinasagot ng kunin.
May bumili din guys, oh, Taiwan. May bumili din. Anong kulay? Red? Red?
Oh, red. Kasi si akin si Olik. Magkita-kita kami si Pepot, si Gina. Uy!
Ayun oh, maganda rin yun oh, yung may ano sa ibaba oh.
Yellow. Yun nga sa kapatid ko.
Oh, yellow. Yellow na lang, mas maganda. Oh, Taiwan.
Hindi. Red na ako eh.
May pink din oh, Taipei, maganda.
Oo.
Pink na lang, G, mas maganda.
Kahit anong kulay daw. Hindi, may red na ako. Parang sa'yo. Red. Maganda kay red.
Yan ah, mayroon ditong mga mapipilian din na mga ano guys. Dito pala yon. Ngayon ko lang nalaman, dito pala.